Ate, twenty pesos na lang po. Baka gusto niyo po. May libre pa po yan. Ayan po. Sige po, yan. Pili lang po kayo dyan. Go! Yan po, pili. Libre na lang po, pero may twenty pesos ako, tapos may libre pa. Kuha kayo ng plastic, tapos apat na pirasong libre. Yan. Yan. May libre muna kunin niyo, ate. Yung libre muna piliin niyo. Ay, hindi po yan. Ayun po yung sa gitna. Yan. Ito po gitna. Ako na po aabot. Wait lang po. Ate! Opo, ate. Ayan po, dito po yung libre, ate. Baka gusto. Kuha na lang po kayo. Hindi po yan, ate. Dito pa po. Dito po. Ako na lang po kukuha, ate. Ako na po. Wala. Ma ano pa po yan? Maaasim pa po yung iba dyan. Dito sa gitna ka, ate, para maano niyo po. Ayan. May libre yan, ate. twenty pesos sa isang kilo. May libre ka pa. Para makauwi na po ako. Pili na lang po kayo. Ito po yung libre, ate. Ayan po. Sige, pili muna po kayo ng libre. Yan. Dito po banda. Dalawang piraso po. Yan. Dito po. Hindi po yan. Ako na lang po. Sige po. Wait lang, ako na po mag-aayos. Wala po plastic. Dito banda yung libre, ate. Dito po. Diyan po. Ayan. Ay, pili lang po kayo ng libre. Yan. Dito po sa gilid, ate. Dito po sa gilid. Opo. Ay po sa gitna. Ito po. Sa gitna po. Opo, ayan. Ako na nga po aabot. Wait lang po. Tara, libre na. Ah, sige na. Bente, may bente ba kayo? Meron. O, bili kayo, tapos may libre pa. O. Eh, <laughs> sige na, mamili kayo dyan. Kahit ilan, sige, kumuha kayo dyan. Mamili muna kayo, mamaya na kayo magbayad. O, mamili ka daw sa'yo. Hindi yan na, hindi yan. Ako mamimili, hindi yan. Ito yung isa, yung isa. Ayun po. Sige po, yan, pili lang po kayo dyan. Ayun po sa gilid po. Oo, yung isa. Yan. Etong isa. Yung isa. Kaya ako na lang po. Hindi niyo po ako. Ako na po. Sa gitna, ate. Laglag. Wag na ba ako na po kukuha? Limang piraso. Ay, hindi po. Ang libre po, limang piraso. Ang kayo na po mamili. Wait lang, ako na po kukuha, ate. Ito po ba, ate? Kukuha po. Tuwa na lang po ako sa'yo, ate.
Ay, wala. twenty pesos po, tapos may iba po libre na lang. Apat na pirasong libre po. Baka gusto niyo po. Yan. Ako na po mamimili. Yan sa gitna po. Dito po. Ako na po kukuha, kuya. Ako na po aabot. Wait lang po. Dito, kuya. Dito sa gitna. Ay, ako na po kukuha. Sa gitna po. Ay, ako na lang po. Ito, ate, oh, maganda, oh. Yan. Pili ka lang, ate. Yan. Dito sa gitna. Hindi po sa baba. Ako po kukuha, ate. Tignan nyo para maganda po. Dito po, sa ilalim. Hindi. Ay, may butas. Hindi mo nakatira lang sa loob. Dito. Parang pain, maaasim na matamis na din siya. O, dito po sa gitna. Ako na po aabot. Wait lang po. Gitna. May libre pa po yan. Ayan, sige po, dyan na lang po. Abot na lang po kayo. Dito po sa gilid. Ay, ako na lang. Eto po. Wait lang. Ate, tingin mo kayo sa camera. Tingin mo kayo sa camera. Ayan. Nakay Joey De Leon po kayo sa Ono. It's Biro Only. Kaway po kayo. Hey. Ate, tingin ka po sa camera. <laughs> Nakay Joey De Leon kayo sa Net twenty-five. Ayan, kaway. Kaway. Thank you. Okay lang po, thank you po. Okay, Joey De Leon po. Kaway ka po. Ayan, thank you, ate. <laughs> Ate, tingin po kayo sa camera. Na kay Joey De Leon po kayo. Ayan, sa Net twenty-five. Kaway, kaway.
Ang saya siguro magkaroon ng ganong kahabang braso, no, mga kauno. Ang dami mong mahahag ng sabay-sabay. Sa ating pagbabalik ay sabay-sabay na tayong tumawa sa ating Prank Kaya Ko Yan segment kasama ang ating celebrity accomplice dito lang sa Oh No! It's B O, Biro Only.
Eh, hindi ko po matayo eh. Pwede po patanggal kung okay lang. Ayan po, ayan. Eh, aray!
Mga ka-Net twenty-five, this is your prank master, Doctor Den Joey De Leon. For more Oh No, It's B O Biro Only updates, just click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page.